Oh, good morning! Mag-almusal na ta. Almusal na ta, guys. Gatas lang tsaka tinapay. Ang almusal ni <coughs> Inday araw-araw. Tinapay. Kumusta kayong lahat? Yan, nakaalala yata sa akin ah. Nasamid ako ah. Almusal na tayo. Isa na lang tong tinapay ko, guys. Wala nang laman oh. Naubusan na. Kaya bumili ako sa tindahan sa labas ng ganito. Naipula ang liki. Hmm? Lami ning palaman ani ba lami oh. Yung palaman niya yung pula yung nasa liki. Saka ito. Kusog ko mukha og tinapay. Wala ko mangutana. <clears throat> Sa una sa probinsya, mamahaw gyud kanon. Tapos sudan. Pero kung niabot mi dire Manila, nasanay na ko nga ang akong almusal tinapay lang tsaka gatas. Usahay kape. Ganun. Pero pag ako magkape guys, kanang isa ka stick na Nescafe. Tatlong beses ko yung kapehin. Sobrang lagnaw lang. Parang tsaa lang ang kulay ba. Kasi parang kulba-kulbaan man ko gano. Espresso nga kape. Kulba-kulbaan ko maay ba. Manang pag magkape ko, yung original na kape na stick. Tatlong beses yan. Tatlong beses ko kapehin. Malabnaw lang. Para di ako nervous. Sumbar ko nervyoson ba. Daghan kay akong gatas, no. Di man ko makontento og maliit lang na ano. Maliit na tasa. Mao gyud ni akong kapehanan usahay. Puno jud na. Para busog.
Bidok akong ilong. Kumusta ang lahat? Kumusta ang buhay-buhay natin dyan, mga lodi? Ito oh. Dito sa Manila, tinatawag pa nilang putok. Putok to na tinapay. Putok. Tawag nila. Masarap siya. Masarap ipare sa gatas o kape. Ang sarap niya, guys. Busto kayo. Unsa kaning ngalan ang sa to ah? Sa probinsya? May tawag to dito eh. Sa probinsya. Kalimutan ko lang. Dito putok tawag nila nito eh. Putok. So ito, na lipstick. May lipstick sa liki niya. Ito nga. <laughs> Salamat, guys. Thank you for watching. Have a nice day.